Hello mga kabatang helmet. So eto nga, nakakaloka lang talaga. Et-, itong video na to, dapat talaga hindi na ako magre-react. Pero hindi talaga siya kinaya ng konsensya ko at feeling ko, hindi feeling eh, talagang ramdam ko nga na kailangan kong mag-react, kailangan kong siyang reactan, kailangan kong gumawa ng vlog, kailangan kong gumawa ng video regarding dito kasi na, nanggagalaiti ako at naiinis ako.
Recently, many Filipinos saw an ad featuring you personally where you guarantee a monthly income of nine hundred twenty thousand pesos using this investment platform. Some call it a scam, while others claim they earned even more than that amount by investing only fourteen thousand three hundred fifty pesos. Who should people believe?
To join and start receiving passive income automatically, do not click on fake links. The link below this video is official, and by using it, you can truly start earning. I personally guarantee this. This project is supported by the government of the Philippines. B D O Unibank and Metrobank are among the developers of this trading platform and serve as guarantors that participants will receive stable profits. Already, more than one thousand Filipinos are earning over nine hundred twenty thousand pesos per month on this platform. As you can see, everything is absolutely transparent and simple.
So can every Filipino join and be guaranteed to earn that amount?
Yes, exactly. Registration is open until the end of today, and every Filipino citizen can still become a participant. To activate your account on the trading platform, you only need fourteen thousand three hundred fifty pesos. In fact, I am also a participant and earned nine hundred twenty thousand pesos this month. The platform works in such a way that your income grows each month. So nine hundred twenty thousand pesos is only the minimum monthly income. The key is to join in time and activate your account. After that, the trading robot will automatically start trading on the financial market on your behalf. There are no age restrictions. Even retirees are receiving stable passive income because it is very simple. The platform was created specifically to help Filipinos improve their financial situation and the quality of life of their families. This opportunity can lead you to financial independence. Do not miss it. The official link is available only below this video. To become a participant, click on it, leave your contact details, and one of our representatives will get in touch, answer all your questions, and provide access to the platform. From that moment, your new life journey begins.
So ito nga mga kabatang helmet, hinggil nga ito dun sa post ni Mayor Leni Robredo about nga dun sa A I-generated na fake video. So yung video na to, para siyang investment scam. Yun yung labas, yun yung dating na kailangan um, Mag-invest tayo, maglabas tayo ng pera kasi nag-earn dito si Mayor Leni, nagkaroon siya ng earnings, ganun. Pero yung original na video niyan, yung original na interview niyan, mga kabatang helmet, ilalabas ko din.
Do you balance everything? Kasi you are a public figure, uh, mother of your daughters.
Mm-mm.
You are also the leader of an N G O, an attorney, so many things.
<laughs>
Um, how do you balance all of that? What advice do you have for women in leadership who are also managing like multiple responsibilities?
Ako sa akin, it helped that um, I had a very difficult um, parang life when I was younger kasi I got married uh, very young.
Mm-hmm. Mm.
Um, I was just working for a year and then I got married already. Tapos I that, that was when I went to law school, started having children. So parang yun yung training ground ko na how to do so many things at the same time.
Mm-hmm.
Kaya nga, every time na I come across, kahit mga daughters ko na nagrereklamo about the amount of work that that uh, are in their hands, parang sinasabi ko lagi, oh, kahit wala yan compared to, di ba, halimbawa, nagtatrabaho sa, tra- sa nag, nagrereklamo sa trabaho, lagi yung sinasabi na, ikaw nga trabaho lang inaasikaso mo, ako noon, nag-aalaga ako sa inyo, nag, nag-aaral ako. So, so I think it was a very good training ground for the kind of life that I was about to um, live.
So makikita niyo talaga yung difference at halatang halata na A I generated etong, naku ha, etong nagpapalaganap na to, ito, kita nyo naman, di ba? So yung unang video, yun yung A I generated na video na medyo may hawig sa boss ni Mayor Leni, pero hindi kasi ganun magsalita si Mayor Leni Robredo. And, Diyos ko dahil, talagang investment talaga, talaga. Kayo mga scammer kayo ha, wala talaga kayong pinatawad. Alam nga namang, di ba, si, mismo si Mayor Leni magsasabi sa atin na mag-invest tayo ng ganito, fourteen thousand and whatsoever, tapos may earnings na ganito. Hello? At itong pangalawang video naman, yun yung original video or yung original interview niyan, mga kabatang helmet. Sa Museo ng Pag-asa po yan na in-interview siya ng Newswatch. And nakakaloka lang talaga, no? Nang ayaw niyong tantanan si Mayor Leni. Ultimong mga scammer dyan, talagang wala na ba kayong mai-content? Wala na ba talagang mahita? Ha? Yan yung, yan yung ano eh, yan yung negative impact naman ng technology ngayon, ng high-tech, ng A I. Kasi, di ba, yung mismong mukha mo, yung boses mo, nagagaya na. Kung ano yung nilagay mong code, yun yung i-generate niya. Kaya, yun yung nakakatakot sa isang banda. Kahit sabihin naman natin na papunta na tayo dyan sa mga super high-tech, techie, tech-savvy na yan. Pero di ba, mga kabatang helmet, tsaka wala, wala na ba ta-, wala na ba talaga kayo maisip na alam niyo yun, i-content, kundi si Mayor Leni Robredo. Wala na kayong mabully, wala na kayong matroll kung talaga si Mayor Leni. Kasi, di ba, Mayor Leni Robredo yan eh. Walang bahid ng corruption yan, talagang transparent at good governance lang talaga. Eh, bakit hindi yung, di ba? Bakit hindi yung ibang politiko yung i-content nyo sa mga ganyang A I-generated na naghahatak na mag-invest, di ba? Eto pa, ha? Eto pa. Nakakaloka talaga. Itong araw na to, ang daming mga eighty eighty, ah. Eto, may bago na naman. Mukhang nakulangan din to eh. Nakulangan to. So, ayan, oh, ayan. Alam mo, Lynn, kung ikaw man ay nalipasan ng gutom, sarilinin mo na lang yan, ha? Huwag ka namang damay ng kapwa mo, huwag ka namang damay ng kapwa mo, ano, Filipino sa pagka eighty eighty mo. Nakakahiya naman sa'yo, eh, no? Ang galing mo. Kung makapang-bash ka, kung makapag-troll ka, kung makapagsabi ka na kung ano kay Mayor Leni Robredo, akala mo may ambag ka, Lynn. Diyos ko, dahil baka isa ka pa nga sa mga pumipila sa mga paayude, no? Mga palugaw, no? Kakahiya naman. At saka, kung ayaw mo ng lugaw, di ba? Huwag kumain. Choosy ka pala eh. Di ba? Doon ka sa mga ano, pangmalakasan na hotel at restaurant. Humingi ka dun sa mga sinusuportahan mong politiko na mga korap, na mag-, magnanakaw. Dun ka. Huwag ka dito. Diba? Nakakaloka. Alam, linggo-linggo mga batang helmet, dapat mabait tayo ngayon. Eh, siyempre, Sunday, the Lord's Day. Pero ayokong palampasin yung mga ganitong bagay eh. Kasi sa panahon ngayon, kailangan talaga sasalita ka na. At ito pa mga kabatang helmet ha, i-comment nyo nga dyan, ha? I-comment nyo nga dyan. May tanong ako ha. Ito, in general to, itong katanungan kong to. Kunwari, may mga kapitbahay kang mga jumper, ha? Mga jumper, ha? Jumper ng kuryente. May karapatan ka bang magreklamo? May karapatan ka ba na, alam mo yon, na magsabi ng karapatan mo na dahil ikaw ay nagbabayad nung mga, alam mo yun, yung mga charges nila hinggil sa kuryente, may karapatan ka ba na ireklamo sila? I-comment nyo nga dyan, ha? Ang gagalaitin na naman ako mga kabatang helmet. Alam niyo, alam mo yung umuusok talaga yung dugo ko sa mga naririnig ko ngayon, sa mga, wala lang si videographer eh. Mamaya, abangan natin paglitaw ni videographer. Busy pa si videographer, may ginagawa po kasi siya, kaya ako muna ang manggagalaiti ngayon. Pero pag nabalitaan niya ni videographer, ewan ko na lang talaga kung ano magiging reaction. Pero ayun nga mga bata helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload po namin ng videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay yung helmet din ng buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Diba, isa na lang yung tenga ko. Sobrang busy.